Insured assets. The same year, the city government of Pasig received the Gold Award as one of the cities in NCR with more than 90% comprehensively insured assets. This year, GSIS opened the Seal of Protection program to LGUs in Luzon, Visayas, and Mindanao. Only 4 LGUs qualified for the gold category. Yet again, Pasig City nailed its second Gold Seal of Protection Award for 2024. The award was given on November 28, 2024, and was received by our city administrator, Attorney Geronimo U. Manzanero, Ms. Ruth F. Romano, OIC Office of General Services, Eva Christine S.J. Nazareth, OIC of OGS Asset Management Division, Belmar F. Trinidad, OGS Asset Management Division, and Ms. Jasmine Mercado from OGS Administrative Division. Allow me to read the citation as we turn over the award to our beloved City Mayor. This Gold Seal of Protection is hereby awarded to the City Government of Pasig, Honorable Victor Ma. Regis N. Sotto, in recognition of the city's exemplary dedication, commitment, and continued efforts to protect its assets and build resilience toward a positively safe city. Given this 28th day of November 2024, during the 2024 Seal of Protection Awards, pagpupugay sa kaagapay ng GSIS at the GSIS Gymnasium, GSIS Head Office, Pasay City. Signed, Jose Arnulfo A. Veloso, President and General Manager. On behalf of Ms. Romano, here to hand the award is Ms. Nazareth, Ms. Mercado of OGS Admin and Asset Management Division. Congratulations, Pasigueños!
Muli, palakpakan po natin ang ating
Mula sa Office of General Services.
Ang susunod nating award, maaari lamang pong itawag ang representative from the DRRMO, Mr. Aaron Jacob Umanya, para sa award ng Gawad Kalasag.
Magandang umaga po sa ating lahat. Ngayong umaga, isang karangalan na ipresenta ang mga nakuhang awards ng Lungsod ng Pasig mula sa 24th Gawad Kalasag National and Regional Awarding Ceremony na ginanap noong December 10, 2024. Ang Gawad Kalasag o Kalamidad at Sakuna Labanan, Sariling Galing ang Kaligtasan, Seal and Special Awards for Excellence in DRRM and Humanitarian Assistance na pinangangasiwaan ng National Disaster Risk Reduction and Management Council.
Nakakuha ang Pasig City ng apat na awards mula sa Gawad Kalasag. Ang una ay ang Gawad Kalasag Seal of Excellence Beyond Compliant for Local Disaster Risk Reduction and Management Council and Office category. Pangalawa ay ang Special Awards para sa Best Government Emergency Management and Response Team category o GEM. Nakuha ng Pasig City ang third place sa regional level. Nakuha din ang Gawad Kalasag Special Award for Public Elementary School. Nakuha ng Pasig Elementary School ang second place sa national level. Gawad Kalasag Special Awards for Public High School category naman ay nakuha ng Rizal High School na nag-first sa ating regional level. Para ipresenta po ang ating mga awards, nandito po ang ating Chief Pasig City DRRMO, Sir Bryant Merrill Ruiz Wong. Inaanyayahan din po namin ang ating Schools Division Superintendent, Ms. Cheryl Gayola, kasama po ang principal ng Pasig Elementary School at ng Rizal High School. Kasama din po ang ating Sir Victor Havenia sa pag-turnover ng mga awards.
Muli, palakpakan po natin. Ang susunod po ang award ngayong umaga, maaari lamang pong tawagin si Miss Marianne V. Ansenio para sa SGLG Awardee.
Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Today is indeed a very special day. Alam niyo po ba kung bakit? Bakit? <laughs> Parang knock-knock, who's there, ano? <laughs> Sapagkat sa Pasig po, hindi lamang po pag-asa ang umaagos. Di ba? Umaagos din po ang mga parangal. Agree? So, kamakailan lamang po, nung ika-9 ng Disyembre, tinanggap po ng ating butihing punong lungsod, Mayor Vico Sotto, kasama po sina City Planning and Development Coordinator, Ma'am Priscilla Mejiliano, at ang aming DILG Pasig City Director, Ma'am Vita Martinez, ang isa po sa pinakamahalagang parangal na iginagawad po ng Council of Good Local Governance sa pamumuno po ng aming kagawaran, ang Department of the Interior and Local Government. Ito po ay bilang pagkilala sa tapat at mahusay na pamamahala sa ating lungsod.
So dumaan po ang pamahalaang lungsod natin sa masusing assessment and validation procedure. At sa kabutihang palad po ay nakapasa po sa lahat ng 10 governance areas na nakapaloob po sa 2024 Seal of Good Local Governance. So kung meron pong isang governance area na hindi po makakapag-comply ang ating syudad ay goodbye SGLG na po. So nakuha po natin lahat, no? Banggitin ko lang din po yung mga areas para na rin po ma-recognize yung mga opisina po at mga departamento. At syempre po ang sangguniang panglungsod natin na gumagawa po ng mga polisiya at ordinansa. So ito po yung 10 governance areas na kung saan tayo po ay namayagpag at naging compliant po sa mga nasyonal na polisiya at batas. Unang-una na po dito, ang Financial Administration and Sustainability. Siyempre, pangalawa po ang Disaster Preparedness. Nag-reflect naman po kanina, no? Nakuha po natin yung Beyond Compliant Award sa ating pong Gawad Kalasag. Pangatlo po, ang Social Protection and Sensitivity. Pang-apat po, Health Compliance and Responsiveness. Panglima po, ang Sustainable Education. Pang-anim, Business Friendliness and Competitiveness. Pang-pito, Safety, Peace and Order. Pangwalo, Environmental Management. Pangsyam, Tourism Heritage, Development, Culture and Arts. Nabanggit ko na po yung environmental management, no? Baka may magtampong department. <laughs> At last but not the least, youth development. So lahat po ng ating departamento at sa part din po ng ating legislative department ay nagtulong-tulong po para makamit po natin yung karangalang ito. Sa pagkakataon pong ito, maibabahagi po sa lahat ng lingkod bayan, sa ehekutibo, sa pamumuno po siyempre ng ating punong lungsod, Mayor Vico Sotto, at sa ating sangguniang panglungsod, sa pamumuno ng ating pangalawang punong lungsod, Vice Mayor Dodot Jaworski, kasama po ang lahat ng ating mga masisipag na konsehal po na nandito po ngayong umaga. At syempre po, sa lahat, yung pinaka-importante po, sa lahat po ng mga Pasigueño. Yan. Nakatune in po ba sa live? Ayan. Ang citation ng seal ay babasahin po ng aming pinuno sa lokal na tanggapan ng DILG. Walang iba po kundi si Ma'am Vita Martinez.
Good morning! Na bago ko basahin yung nilalaman po ng ating plaque, nais ko po munang pasalamatan siyempre yung technical work, SGLG Technical Working Group. Nasaan po sila? Pakitaas po ang kamay. <laughs> Okay, so babasahin ko lang po yung nilalaman ng ating seal. The 2024 Seal of Good Local Governance, pagkilala sa katapatan at kahusayan ng pamahalaang lokal, is hereby conferred to the City of Pasig, symbolizing the city's journey towards good local governance by upholding the standards of transparency, integrity, and service delivery. Signed, Juanito Victor C. Remulla, Secretary of the Interior and Local Government, Chairperson, Council of Good Local Governance.
Ayan, for the photo opportunity po, ang ating pong mayor, vice mayor, councilors. And then, pagkatapos po nito, inaanyayahan po namin lahat ng mga department heads na involved po, pati po yung mga technical working group para naman po sa photo opportunity. Yan, inaanyayahan po namin ang lahat po ng department heads involved, pati na rin po yung mga technical working group members. So, alam niyo na po kung sino kayo. Nakita ko si Doc kanina. Sige po, punta na po tayo sa harap. Huwag na po tayo mahiya kasi ito po ay tagumpay ng lahat ng mga lingkod bayan at kawani po ng lungsod ng Pasig.
Muli, palakpakan po natin ang galing ng Pasig, ang mga tao po na nagtulong-tulong para makamit po natin ang karangalang ito. Mapalad din po tayo ngayong umaga dahil pinaunlakan po tayo ng aming big boss sa DILG NCR. Ayan. <laughs> Siya po ang nagbukas ng City Hall. Wala pang araw, nandito na po siya. <laughs> No? Excited din po. So, siya po mismo ang nagbahagi ng tagumpay po na ito para sa ating lahat at para sa kanyang mensahe. Tinatawagan ko po ang our very own DILG NCR Regional Director, Maria Lourdes L. Agustin, Cecil 3.
Thank you, Maan. Magandang umaga sa ating lahat. Sinigurado ko lang po na hindi ako malilate dito sa ating flag raising. So, yun, minabuti kong dumating ng 5 o'clock. So, madilim pa po pala. At saka, nagbababa pa lang sila kanina ng mga instruments, no? Magandang umaga, Mayor Vico, Vice Mayor Dodot Jaworski, ating mga Sangguniang Panlungsod members, department heads, and employees of Pasig, and of course, our DILG field office here headed by Director Vita. A pleasant morning to all present here today. It is with great profound pride and immense joy that we celebrate the conferment of the prestigious Seal of Good Local Governance, or the SGLG, to the beloved city of Pasig. This recognition does not only reflect Pasig City's unwavering commitment to transparency, accountability, and excellence, but it also highlights the collective efforts of every resident, leader, and stakeholder who has worked tirelessly to create an environment of good governance and progress. So, as we acknowledge these achievements, not a culmination of our journey, but rather a milestone that inspires us to do more. We must continue to raise the bar of excellence, ensuring that our city not only retains the SGLG for years to come, but also advances towards becoming a model of innovation, sustainability, and resilience in the face of new challenges. Let us take this moment to express our deepest gratitude to the people who have supported us along along the way. So muli kami ay nagpapaabot ng congratulations to the whole city government of Pasig City for this seal of good local governance. And of course, Mayor, meron din tayong SGLG Incentive Award of 2 million para sa mga impactful local development projects of the city. So, hindi nga lang po pwedeng <laughs> mapasukli agad dahil napakalaki na po nito aming dami check. But of course, today we'd like to congratulate everyone for this SGLG award bestowed to the City of Pasig. Congratulations po.
Salamat po, Director Christine.
Muli, palakpakan po natin ang galing ng Pasigueño.
Maraming salamat po sa mga departamento na nangasiwa sa maikling programa sa umagang ito. Mula sa institutional sector, ako po si Dulce Villanueva mula sa City Planning and Development Office.
At ako naman po si Catherine Atienza ng Office of General Services. Kami ang naging puno ng palatuntunan ngayong umaga. Maraming salamat po. At sa punto po naman ito, pakinggan po natin ang mensahe ng ating punong lungsod ng Pasig. Mga kasama, palakpakan po natin si Mayor Vico Sotto.
Magandang umaga po sa ating lahat, Vice Mayor Dodot, sa ating mga konsehal, sa ating Regional Director mula DILG, Ma'am Ondet Agustin, magandang umaga po. Welcome po sa aming temporary City Hall. Salamat po sa pagbukas ng <laughs> City Hall kanina umaga, alas 5. Nandito na po si Ma'am Ondet, ano, kay Ma'am Tita, sa lahat po ng mga kasama natin mula sa mga nasyonal at lokal na opisina ng ating pamahalaan. Parang hindi naman gumagana yung kay Pakwa. Anyway, congratulations sa mga kasama natin. Una, sa OGS, isa sa pinakakomplikadong opisina, <laughs> o isa sa opisina na pinakakomplikado ang ginagawa. Congratulations sa parangal mula sa GSIS, sa ating mga nabigyan ng parangal sa DRM, syempre ang ating DRMO, andyan ng Pasig Elementary School at Rizal High School, nagkaroon din ng national level recognition, Pasig LM, naka second place overall sa lahat ng paaralan sa buong Pilipinas, second place po sila.
Gawad Kalasag, beyond compliant po tayo. Congratulations ulit sa DRMO. At pansin ko lang, pag mga officer ng DRMO talagang magaling mag-tuck in. Ano? Kita ko si Aaron, si Brian, talaga. Kita ko kanina. Anyway, sa ating mga kasama na nag-ambag para sa ating Seal of Good Local Governance. Lahat naman po tayo na nandito ngayon ay kasama po doon. Ano, hindi ko na po isa-isahin at sigurado sa dami may makakaligtaan po tayo. Pero syempre, nandyan po nangunguna ang ating technical working group. Kilala niyo na po, alam niyo naman po kung sino kayo, ang mga technical working group natin para sa SGLG. Maraming maraming salamat po sa inyo, sa ating mga department heads, sa technical staff, sa lahat ng kawani ng ating pamahalaan, sa ating City Council. Syempre, papasalamat din tayo sa guidance ng ating field office ng DILG sa pangunguna ni Ma'am Vita. Ang laki din po talaga ng naitutulong nila sa atin araw-araw. Ano? Sa mga national government agencies na kasama natin, syempre ang SDO kasama rin po dyan. Lahat po kasama. Ano, muli po, hindi ko na isa-isahin. Salamat din po sa mga kasama natin na tumulong sa successful na Pasko Tita kagabi. Maraming masayang Pasigueño, marami tayong napasaya na Pasigueño kagabi, sa mga nakilahok sa ating mga barangay, lalo na syempre sa mga nagwagi o nanalo. Dyan po ang Pineda, Malinaw at Manggahan. Na talagang dikit-dikit din yung scores, ano? Kahit yung mga 4, 5, 6 na rank, talagang dikit-dikit, mga decimal point lang yung pagkakaiba sa score nila, ano? Kaya salamat po sa ating mga kapitan at barangay na sumali po. Salamat din po sa ating sa Kato, sa events team po ng Mayor's Office, sa engineering, ano pa ba? Halos lahat din naman, peace and order, DPMO, abalang-abala nung <laughs> buong gabi, ano? Pati hanggang sa concert po natin, maraming maraming salamat sa lahat ng mga opisina na tumulong para sa ating Pasko Tita at sa lahat ng iba pa nating events ngayong Kapaskuhan. Para po sa mga kapwa natin Pasigueño, basta tingnan nyo lang po sa Pasig Information Office page ng Lungsod ng Pasig para sa mga announcements, para sa ibang mga event po natin. Muli po, sa lahat, maraming salamat. Congratulations sa Lungsod ng Pasig. Adjourn na po tayo.